Mga kabrigada, eh makakasama ho natin ngayong umaga, partner, si uh, Gabriela Representative Arlene Brosas.
Mm.
Pag-usapan natin ngayong umaga, partner, itong may kinalaman nga ho doon sa final nila kahapon dyan na bill.
Mm-hmm.
Dyan ho yan sa Kamara, mga kabrigada, ito pong tinatawag nila na Bawal Bastos sa Election Bill.
Yan.
Ha? Kasi matatandaan natin, mga kabrigada, nito pong uh, mga nagdaang linggo, mga nagdaang araw, abay sunod-sunod ho, mga kabrigada, yung mga nagte-trending na mga kabastusan.
Yun. Mga discriminatory statements, Brigada Gabs, na kinundina ng mga, siyempre, ng maraming mga organisasyon, uh, mismo ang COMELEC eh, may aksyon na, uh, inisyuhan na po ng uh, show cause order yung mga kandidato na may ganong mga asal doon sa kanilang pangangampanya, Brigada Gabs.
Ayan. Mhm. Oho. Ayan, at makasama na nga ho natin si Congresswoman Brosas. Magandang umaga po, Kong! Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Good morning po.
Hello, good morning. Good morning, Brigada Abner, Brigada Gab. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa mga tagapakinig natin.
Ayan eh, pwede ho bang makahingi muna, Kong, ng kumbaga ba eh, ano ho ba yung mga pangunahing nilalaman nito pong bill ho ninyo, itong Bawal Bastos sa Election Bill?
Yes, ito kasing bill na ito, tama po kayo, no, nag-trending kasi ng nakaraan yung mga matitinding mga uh, pinagsasabi, no, ng mga uh, running for public office and in public office.
Mm. Mm-hmm.
Actually, di ba? Yan yung nag-trend ng mga remarks nila na misogynistic talaga.
Mm-hmm.
Actually, ang gusto nating baguhin dito, yung Section sixty-eight at Section two sixty-one ng Omnibus Election Code.
Mm.
Mm-hmm.
Yun lang po naman yung gusto nating idagdag doon sa uh, disqualification portion ng Omnibus Election Code natin para merong batayan ang COMELEC na magpa-disqualify on particularly, no, particularly po on misogynistic remarks
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
at saka mga lewd remarks.
Mm-hmm.
So ang dinagdag po natin doon, yung Section one, nilagay po natin sa Section one, letter E, committed misogynistic disqualifications kasi yung Section sixty-eight eh.
Mm.
Mm.
Na, so sa under Section sixty-eight, ang inamyenda natin, nagdagdag tayo ng letter E. Sa
Mm-hmm.
Aha.
disqualifications portion, letter E, committed misogynistic acts or gender-based harassment
Mm.
Mm-hmm.
prohibited, no? Under Section two sixty-one. Sa two sixty-one, inad po natin under uh, letter G, public degradation, ridicule, and harassment of women and members of the L G B T Q I
Mm-hmm. Mm-hmm.
Aha.
community. Yun. So any person who makes a remark or commit a behavior that directly or indirectly degrades, ridicules, harasses, or diminishes the dignity of women and members of the L G B T Q I community during campaign-related public engagement such as assemblies, sorties, interviews, press conferences, public release, and dissemination of print and online materials, among others, related to forms within the campaign period.
Mhm.
So yun lang ang dinagdag natin doon sa Omnibus Election Code.
Mm. Aha. Aha. Pero kung an-
Yun po yung nilalaman ng batas.
Okay.
Opo. Eh, ano po ba yung pagkakaiba nito? Alam naman natin yung COMELEC may mga sunod-sunod na mga resolution, supplemental resolutions na inisyo eh, na uh, itong uh, ginagawa bilang uh, ina-identify itong mga certain acts as uh, election offense.
Oo.
Ano pong pagkakaiba
Mhm.
Yes.
nito doon sa inyong isinulong po? Uh, resolution versus bill na inihain po ninyo, Kong?
Yes. Mm-mm. Yung resolution po kasi nila, ang tuntungan niyan ay Omnibus Election Code, which is a law, batas, no?
Mm.
Mhm.
So sa batas, ang problema po, nasilip namin na wala doon yung particular nga sa misogynistic at gender-based harassment.
Mm.
Mhm.
So hindi talaga mag-fall under sa disqualification yon. Ang pwede nilang gamitin ay mga regular batas natin na iba, halimbawa sa Bawal Bastos Law, sa
Mhm.
Aha.
Mhm.
Safe Spaces Act.
Mhm.
Pero sa korte yon papasok. Kailangan may magreklamo. Kailangan it has to go to the regular mill.
Mm.
Mhm.
Ang kaya ng COMELEC ngayon ay mag-imbestiga kung ano ang mga binayolate. Eh sa disqualification po, ang mga violations lang ay given money or other material consideration to influence,
Mm.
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 induce, or corrupt the voters or public officials performing electoral functions.
Mhm.
O di kaya, letter B, committed acts of terrorism to enhance his candidacy.
Mm.
Mhm.
Magpo-fall ba yun under doon? Di rin, di ba? C,
Aha.
Opo.
spent in, the, in his election campaign an amount in excess of that allowed by this code.
Aha.
So, hindi rin yun mag-ano. Solicited, received, or made any contribution prohibited under sections eighty-nine, ninety-five, ninety-six.
Mhm.
So, yun lang yung pwede.
Aha.
So, kaya po natin, ang kaibahan po, nagdagdag tayo ng provision sa batas na talagang very particular nang i-address niya ay yung mga lewd,
Oo. Mhm.
Mm.
Oho.
sexist remarks talaga ng mga kumakandidato o di kaya ng mga uh, in public office na.
Mhm. Opo, pero Kong, matanong ko lang po, paano ho kaya yung magiging kapalaran nito? Alam naman natin na patapos na po itong kasalukuyang kongreso natin. Eh, makakausad pa ho kaya ito o ano hong plano ninyo?
Mm.
Ire-refile ho ba ito? Uh, kung sakali man yung mga mananalo pong papalit ho sa atin sa susunod pa na kongreso, paano ho mangyari dito, Kong?
Yun na nga po. Yun na nga po kasi patapos na yung ano, no, pa-ending na tayo kumbaga
Hmm. Oo.
Mm.
sa session. We only have two more weeks by um, etong bago matapos yung session.
Oo.
Mm.
Pero syempre, tayo naman po naniniwala na magpapatuloy ito.
Hmm.
Halimbawa, sa usapin po ng Gabriela Women's Party, dahil ito ay aming ano, sa party list po talaga, isusulong ito at i-refile natin by next
Hmm. Hmm.
Mm.
Congress and twentieth Congress.
Hmm.
Ngayon, kung palarin po tayo sa Senado, abay better
Mm.
Hmm.
kasi yun yung unang-una din natin na itututukan, ano?
Mhm.
Pagkapasa sa, sa Kongreso, meron na kasunod na uh,
Mhm. May counterpart na.
Aha.
bill sa, oo, sa Senado.
Oo.
So madali na lang tayo makakapagpasa ng batas na kailangan at necessary para sa ating mga mamamayan, lalo na sa marginalized women, solo
Mm. Aha.
Mm.
parents at lahat, no?
Aha.
Yan yung gagawin natin. So hindi lang siya ngayon.
Okay.
Ang mahalaga po kasi ngayon, yung mga tao namumulat na sila eh.
Oo.
Diba? Nagte-trending na yung ano, nagre-report na sila.
Mm.
Inaano nila, binibideo nila, ina-upload nila kung ano
Oo.
Mm.
yung mga sinabi. So mahalagang portion doon, yung reporting
Mm.
Mm.
Okay.
para ma-monitor natin.
Aha.
Yun yung maganda, oo.
Opo. Eh, doon naman po sa preliminaries ng uh, proposed uh, bill po ninyo, eh, nabasa ko yon kung eh, minabanggit kayo doon na parang may eksena sa isang campaign na yung kandidato kumandong-kandong doon sa mga dancer, doon sa kasama nila mga backup doon sa campaign.
Mm.
Kayo pa ay naglalayo na pati yung mga pagpapalabas ng mga malalaswa at uh, hindi ka nais-nais na mga palabas kapag kampanya, abay ipagbabawal na rin po?
Mhm.
Yes, yun din yung aming ano, no? Kaya ang sabi ko, misogynistic acts. So ibig sabihin, kasama talaga siya, no?
Mhm.
Mm.
Lahat ng pang, pangbabastos.
Oo.
Kasi naalala ko po yan, hindi pa po ako kongresista niyan eh, nung nangyari yan.
Oh.
That was in, di ba, campaign period yan ng
Mm. Mm.
Mm.
ano eh, before twenty sixteen.
Mhm.
So noon pa lang, inaangal na po namin sa Gabriela yan.
Mm.
Talagang uh, binantayan namin yung mga cases na yan. Pero wala pong nangyari after nung ano.
Mm.
Kaya nga, ngayon, ang ginawa na natin, talagang magkaroon tayo ng bill.
Mm.
Paano ka ng batas para na sa ganon, i-address ito.
Mm.
So hindi naman na-address yung mga nakaraan eh.
Opo.
So kailangan, kailangan natin i-push ito.
Mhm.
So yun po, oo.
Opo.
Naalala ko yung ano na yan. Parang sa Laguna yan, kay uh, Chipeco, oo.
Mm. Oo. Oo.
Yan.
Ah, kung masingit ko lang.
Meron pa nga dyan yung lap dance, naalala ko.
Sige po.
<laughs>
Oo.
Oo.
Naalala ko, kaya si Mariin po namin kinundena yon during that time.
Oo.
Talaga namang hindi naman maganda sa
Mm. Nako.
Opo.
kultura nating mga Pilipino yung gano'n, lalo na kung bata yung
Mm.
Mm.
Correct.
nakakakita at na nakakapanood.
Opo. Oo.
Oo.
Kung masingit ko lang kasi kahapon, uh, dito po sa Supreme Court, meron na pong in-announce itong si spokesperson Camille Ting na pinasasagot na nga po itong si Ian Sia dito po sa inyong uh, reklamo. Ito pong iba pa nating kasamaan sa Gabriela. Ano po siguro reaction ho natin dito? Uh, naging pagtanggap po natin dyan, Kong?
Yes, maganda po yan kasi sabi nga natin, iba't ibang legal forms ang pwede nating gawin para papanagutin yung mga uh, persons, no, na gumagawa nito ng pambabastos sa ating mga mamamayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi ang ang weird kasi nito, Abner, ano? Kasi ang ginagawa nila ni, ni Ian Sia,
Mm.
Oh.
Mm.
sinasabi niya nag-apologize siya.
Mm.
But after niya magsabi na nag-apologize siya, parang hindi niya naintindihan kung anong <laughs> ginawa niya.
Mm.
So anong ina-apologize niya in the first place?
Oo.
So that's the problem, no?
Mm.
So ngayon, kailangan natin gumawa ng mga moves talaga na ma- ma- mapa-account mo, no?
Mm-hmm. Oo.
Accountable kasi naman ang lahat dapat, di ba?
Mm.
Opo.
Whether nag, nag gusto mo ng, ng, ng public, no? Kasi public, public office is a public
Mhm.
Mm.
trust, sabi natin.
Mhm.
So talagang mahalaga yon.
Opo.
Doon po sa ano, ang, ang nilabag niya kasi dito, no, Gabriela Alliance of Filipino Women po ang nag-submit ito sa, sa Supreme Court. Ano, ang, ang, ang gusto naming mapanagot dito, yung Canon two of uh, Section two
Mhm. Mhm.
Aha.
Oho.
of, uh, of Canon one, no?
Mhm.
Uh, the professional responsibility and accountability ng
Mhm. Mm.
Mm.
mga lawyers dapat na binabantayan ng S C, no?
Aha.
Opo.
At I B P, um, ng Supreme Court natin at saka ng I B P kasi miyembro nila yan,
Mm.
Mm.
ano? So dito sa, sa ginawa ng kanilang miyembro, uh, kailangan nilang tingnan kung um, merong nalabag in conduct that adversely reflects on one's fitness to practice law,
Mm. Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
nor behave in scandalous manner, whether in public or private life, to the
Opo.
Mm.
discredit of the legal profession.
Opo.
Okay.
So yun yung sinite natin doon.
Aha.
Hmm.
Mahalaga na maintindihan ng mga tao na hindi dapat, pinoprohibit kasi ng C P R A yung engaging in any gender-based harassment or discrimination.
Mm.
Mhm.
Maganda po yan sabihin sa ating mga mamamayan na merong kaukulan din naman talaga na kapag nakita ng, ng S C at ng I B P na may finding sila na ganito, kailangan nilang tingnan kung...
Mhm. Hmm. Oh, ayusin lang ulit natin yung linya.
Oh.
Oh, pero may may itatanong pa sana ako eh. Baka meron pa siyang mensahe mismo kay uh, Ian Sia.
Mm. Yan.
Kasi di ba matapos.
Hello?
Ayan, sige, go ahead po, Kong.
<laughs> Ayan.
Oo.
Pasensya na po naputol.
Ayun, opo. So, ang sinasabi ko po, kasi sa C P R A, sa S C at saka sa I B P, meron silang kailangan tingnan.
Mm. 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 Opo.
Halimbawa, yung mga lawyers nila, pinoprohibit kasi yan eh, from engaging in any gender-based harassment or discrimination.
Mm.
Mm.
So, yun po yung mahalaga. At meron silang sanction.
Mhm.
So, dapat tingnan ng ano, I B P and S C yun. Kaya po sumulat ang Gabriela Alliance of Filipino Women.
Mm. Ayun.
Kasi two hundred groups ito eh, federations, individuals, na
Mm.
Opo.
nag, nagsama-sama para i-account, no, yung mga gumagawa nito.
Mm. Ayan.
Ka- hindi lang siya. Gusto natin kasi, di ba, parang yung iba pa na
Mm.
Oo.
mga gumagawa ng ganong kabastusan.
Mhm. Masingit ko lang kung baka kung kayo yung tatanungin, meron ho ba kayong kumbaga ba personal na message para <laughs> kay Ian Sia? Kasi after ho nitong issue, nung sinabi niya sa mga single moms, abay, nag, ano pa eh, no-romanto pa eh.
Oo. Oo.
<laughs>
Di ba? Ang sinabi naman niya, nakadalawa na, nag-body shame naman ho dun sa kanyang staff na sinabi, um, mataba raw, ganyan daw ba yung staff ng isang manyak, di ba?
Nakadalawa na. Oh. Mm.
Eh, ano ho siguro masasabi natin dito sa mga bagong uh, issue na naman na kiniharap ni Ian Sia, Kong?
Grabe siya. <laughs> Grabe siya.
Mm.
Mm.
I mean, hindi talaga, ano kasi siya eh, culture.
Mm.
Parang ni-normalize niya kasi yung ganon. So, ang nangyari talaga, yung lumalabas sa bibig niya, hindi niya na, <laughs> hindi niya naiintindihan na, o nauunawaan talaga, no, na may mga violations siyang ginagawa, no, sa pagmamaliit niya, pagdidemean niya sa mga kababaihan.
Mm-hmm. Oo. Mm-hmm.
Tapos, syempre, sana tigilan niya na yon, no?
Mm-hmm.
Stop spewing yung mga bastos ng mga dinidisregard niya. Nakikita mo kasi kung paano tinitingnan sa, mula sa lente ng kababaihan, ano?
Mm.
Mm-hmm.
Nakikita mo kung paano tinatrato o tinitingnan ng isang tao yung mga katulad natin, ano, ng mga marginalized women, yung mga ano, um, binody shame pa nga, eh, di ba, yung, yung latest.
Mm-hmm. Oo.
So, talagang ano, no, mariin namin kinukondena yon.
Mm.
At sana mag-go through siya ng gender sensitivity training, di ba?
Mm-hmm.
Para malaman niya, maintindihan niya. He should, ano, he should look at the S O G S C bill. Baka meron siyang makita doon.
Mm-hmm.
Tingnan niya po yung Solo Parents Expanded, uh, uh, expanded law natin kasi yung benefits and privileges ng mga solo parents natin, yun yung issue.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi yung kanilang usapin ng, para kasi ang sinabi niya doon, yung mga solo parents, sex starved, di ba?
Mm-hmm.
Na parang uh, binaba niya na nga sa ganun. Tapos ang sinabi niya pa, pribilehiyo na um, mag-offer siya ng sex.
Mm.
Mm-hmm.
Di ba? Parang hindi yun talaga katanggap-tanggap.
Mm-hmm.
Tapos in public, cam- while campaigning.
Opo.
So that's so bad, no?
Ayan. Opo.
Oo, yun.
Ano, panghuli na lang po siguro mula ho sa akin kung ano ha, kasi di ba ang napapansin natin lagi, ito si Ian Sia about sa mga kababaihan, itong si Governor Unabia na sinabi naman eh para dun sa mga pangit daw, dapat magandang babae ang bigyan ng nursing scholarship.
Mm.
Pero kung parang hindi ho natin masyadong napapansin, ito naman ng mga babae na sinesexualize ho yung kanilang sarili. Ma- matatandaan ho natin ito pong si Mocha Uson dyan ho sa Maynila, kung saan meron siyang jingle na Cookie ni Mocha, ang
Mm.
Mm.
sarap-sarap.
Mm-mm.
Ano ho siguro yung magiging reaction ho natin dito, uh, Kong Brosas?
Isa pa po yan, ano, sa mga dapat i-address talaga, no?
Mm-hmm.
Kasi hindi naman ibig sabihin, kahit dun sa mga, ano, no, um, gender-based harassment, so it doesn't matter kung babae o lalaki, it is gender, di ba? Any gender. So address po siya doon sa usapin na yon.
Mm-hmm.
Kaya maganda rin talaga na malaman ng mga kababaihan itong ano natin, itong uh, panukala natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, kung sa usapin naman sa, ng, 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 sa mga kababaihan, kasi Um, ang, ang category kasi ng kababaihan marginalized eh. So, mas information dissemination talaga yung kailangan mong ibigay sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unlike yung mga nasa seat of power natin, lalong-lalo na yung mga kalalakihan na nasa seat of power natin.
Mm-hmm.
Ano?
Ayun.
Yun yung dapat talaga natin sitahin. But anyway, eto namang mga usapin na ito, sana ma-address natin kung maipapasa natin yung panukala para doon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Okay.
Sige po. Eh with that, Kong, maraming maraming salamat po sa inyong uh, oras ngayong umaga at mabuhay po kayo dyan po sa Gabriela. Thank you very much po.
Thank you. Maraming salamat po. Magandang umaga ulit.
TiraBrigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.